Thank you, Jegs. Eto na nga, sa ating jackpot round na tatawagin natin, Push Mo Na Yan, Nikko. Ito ha, isang tanong na lang ha, pero worth thirty thousand pesos S S S ito.
Wow!
So, very, very uh, slight na mahirap itong tanong, pero don't you worry ha. Meron ka namang tatlong tulong-guess ang tutulong sa iyong uh, pag-guess. Ano ba ang mga ito, Quizmates?
Yes, Mama Ogs! Ang unang tulongges ay, tulong kapitbahay!
Hoy, hoy, hoy!
Yes, te, tatawag ka sa isang chismosa mong kapitbahay na feeling mo makakatulong sa'yo. Ano ba ang pangalawa nating tulongges, Ton?
And of course, ang ating pangalawang tulongges naman ay... Siya po, siya po. Nakita mo naman, Nikko, sila yung mga tinalo mo kanina. Nakita mo ang siseryoso ng mga muka. Yan. Dahil sila ang ating serious citizen. Malay mo mamaya, pipili ka ng isa kung sino sa tingin mo ang makakatulong sa'yo masagot ang tanong. Ano ba yung pangatlo natin, Kid?
Ayan, at meron naman tayong i-search mo na yan. Dali, pwede mo i-search ang sagot sa internet, pero isa lang sa dalawang computer ang may internet. At dapat huling tulonggis mo na ito dahil kailangan gamitin mo ang tulong kapitbahay at ang siya po, siya po, bago ka mag-search sa internet. Kaya naman, back to you, Mama Ogs!
Salamat, Quizmates! Siyempre, dito sa jackpot round, Nikko, meron kang sixty seconds para gamitin ang tatlo mong tulongges or isa lang dyan sa tatlo. Ang importante, yung diskarte mo. Basta pag-feel mo na hindi ka naman matutulungan ng tulongges mo, abay sabihin mo lang, stop the clock!
Ga- dapat ganun?
Ganon kataas.
Okay, sige.
Stop the clock! Ganon, para magamit mo ang natitira sa sixty seconds pa sa ibang tulongges. Kung mali naman ang sagot mo, abay hindi madadagdagan ang twenty thousand pesos S S S mo kanina. Pero kung tama naman, abay panalo ka ng additional thirty thousand pesos S S S. Kaya total of fifty thousand pesos S S S.
Ay! Kuha ko yan!
Kaya eto na, Nikko. Ready ka na ba para i-push mo na yan?
Ready na! Naglalak.
Ito na ang iyong jackpot question. Nikko, sa members ng grupong BINI, sino ang may Chinese zodiac sign na horse? Si BINI Aiah, BINI Mikha, BINI Maloi, BINI Colet, o Colet, BINI Sheena, BINI Jhoanna, BINI Gwen, o BINI Stacey?
Nikko, masasagot mo na ba o gagamit ka ng tulongges?
Gagamit ako.
Gagamit ka. Anong tulongges ang gusto mong gamitin? Tulong kapitbahay o siya po, siya po?
Tulong kapitbahay!
Sino ba siya?
Si Kuya Eric Miras.
Eric.
Eric Miras.
Eric Miras.
Ah.
Ayan, tawagan na natin si Eric Miras. Oo, fifty thousand to ha.
Ah, ah.
Oo, pag hindi mo type ang sagot niya, pwede ka pang dumako sa ibang tulongges.
Okay, okay.
Pag nag-stop the clock ka, ibig sabihin wala siyang kwentang kausap.
Okay, okay po.
Wala siyang kwentang tulong.
Okay.
Hello? Eric?
Yes po.
Hi, Eric! Si Mama Ogs to.
Hi, Tito Ogie.
Ayan. Eric.
Ayan po.
Oo. Si Nikko ay uh, kakausapin ka. Magsisimula na ang timer. Pagbasa mo ng tanong, Nikko, para kay Eric. Okay? And your timer starts now!
Kuya Eric, sa member ng BINI, sino may Chinese zodiac sign na horse? Sino doon sa kanila? Isa lang yun, di ba?
May zodiac sign na?
Horse. Kuya, konting bilis, oh.
Joanna?
Sure ka? Kasi kuya, wala akong ano, steel. I mean, yun na yun. Horse, kuya, yung apat yung paa. Okay na? Ah, stop the clock na! Wala kang kwenta.
Di, di, di ko marinig.
Stop the clock.
Ay, hindi ako narinig!
Oh, meron ka pang thirty-eight seconds.
Kanina po, ay, gagamitin ko naman po ito.
Gagamitin mo ngayon ang iyong thirty-eight seconds. Andyan ang siya po, siya po. Andyan ang ating tatlong serious citizens. Talagang uh, serious sila, no? Oo, dahil sila yung tinalo mo. Oo. Tingnan natin kung uh, ipagkakanulo ka nila or uh, tutulungan ka nila. Sino sa feeling mo yung makakasagot sa tanong na yan?
Si Tom kasi single eh. Feeling ko siyang makakasagot. Si Tom.
Ba't ako?
Feeling ko si Tom.
Sure ka na, si Tom.
Ah.
Tom, magsisimula ang timer pagbasa mo ng tanong. Your thirty-eight seconds starts now.
Tom, sino yung ano? Stop the clock! Okay na ako. Okay na ako, Mama Ogs. Okay na ako. Stop the clock na. Alam kong walang maitutulong yan.
Oh my God, Tom, totoo ba? Tom, tanong natin si Tom, baka naman meron siyang idea.
Nasagot eh. Si Bini Aya na lang.
Bini Aya.
Kasi crush niya.
Ah, crush niya si Bini Aya?
Yeah, crush niya. Walang alam yan.
Duda ka. Ayan. O, tandaan mo ha, Nikko. May isa ka pang tulongges. Iyan yung i-search mo na yan. Dali!
Oo.
thirty-five.
Ready ka na?
Ready na.
Tandaan mo ha, isa dyan, walang internet connection. So pag wala, wala kang choice kundi ibigay mo na sa amin ang iyong kasagutan. Ready ka na?
Ready na.
thirty-five seconds starts now! Oh my God, Nikko! Nakakuha siya ng internet! May connection, may connection! seventeen, fifteen, fourteen, thirteen, twelve, eleven, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one!
Ah! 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 Okay na! Nalabas ko na!
Okay na. Okay, nako. So, <laughs> Nikko, na-tense, na-tense ka.
Oo!
So,
Kasi hindi ko alam spelling ng zodiac eh. Naisip.
oh my God. So, ano ang iyong final answer, Nikko?
Bini Aya.
Push na ba yan?
Push na.
I-push mo na yan! Bini Aya. Tama kaya ang sagot ni Nikko? Uuwi ba siya na may fifty thousand pesos, S S S?